Sabaw!
Oh, bakit Eh, pwede naman akong bumili sabaw ah.
Sabaw lang bibili ko! Sa dinami-dami ng tinignan mo, sabaw lang! Sabaw namin dito.
Ay! Aray! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Ha?
Ay, punta na ng palo kayo eh! Pagbila na!
Ano po yun, sir?
Ate, meron na kayong ano? Ulam?
Oh, marami po kami ulam.
Uy, tinola.
Oh, masarap po yan, sir.
Paborito ko ho to.
Oh, masarap yan, sir.
Paborito ko to, lalo na may mga dahon ng sili. Ito lagi sinanalo ng ano eh. Pero ano, wala pong ba? May ba?
Sige po, fritada.
Apritada. Ay nako, paborito ko ho to. Yung mga sarsa nito, di ba? Medyo matamis.
Pininyahan.
Medyo matamis. Eto. Chicken curry, no? Chicken curry. Nako, ang sarap nito. Pagka nakatikim ako nito, nako, hindi ako nakakatulog na maayos dyan eh. Kasi lagi ko iniisip yung chicken curry na yan eh. Uy, giniling!
Oh, sir. Bili kayo.
Mukhang okay to ah.
Masarap yan, sir.
Okay to, may mga beans, di ba? Pansit.
Oh.
Bihon.
Kanton.
Kanton. Ay, naku, paborito ko yung kanton. Kasi lagi yung inaano ng nanay ko yan eh. Tuwing maga, pag almusal. <laughs> Ito.
Ayan.
Uy, langka. Paborito ko yung langka na to.
Oh, pinito yan.
Eh, lagi yung itong niluluto ng nanay ko. Lalo na pagka medyo malapot ang ano, walang sabaw. Ang sarap niyan.
Ano po bibili niyo, sir?
Ano, eh, baka may sabaw kayo.
Sabaw! Sabaw lang bibili ko!
Eh, pwede naman akong bumili sabaw ah.
Sa dinami-dami ng tinignan mo, sabaw lang!
Eh, pwede naman akong bumili sabaw. Ay, hindi ko.
Tang ina mo!
Eh, sabaw lang ang gusto ko eh. Kasi hindi ako over dito sa ulam niyo eh.
Pero maraming ulam mo, baka wala kang pambili!
Hindi, meron naman ako pera eh. Kaso hindi ko nga gusto kasi nga yan niluluto.
Eh, kasi nga yung sabaw namin dito.
Ay! Aray! Aray ko! Aray ko!
Pilitin.
Aray ko! Kayo eh! Ano eh?
Wala kami dito sabaw na ito mo. Wala Wala nga!
Eh, sabaw nga ang gusto ko eh! Eh, di wala! Eh, nananampal kayo eh!
Ang dami mo tinignan, ang dami mo pa sinasabi. Sabaw lang pala.
Sige na, kahit na ano lang oh, yung tirang sabaw na lang oh, ba?
Meron kami dito yung pagkain ng aso, sabaw.
Eh, wag naman oh yun eh. Pagkain mo ng aso yun eh.
Bumili ka ng ulam para may sabaw ka.
Eh, sabaw nga oh ang gusto ko eh. Anong gagawin ko?
Ang sabaw namin dito, nililibre lang yun pag bumibili ka ng ulam.
Eh, hindi ako bibili ng ulam nyo eh. Sabaw lang.
Ah, wala, kasi ito lang sabaw namin, kaunti lang.
Walang yan po. Hindi sabaw. Aray, aray ko, aray ko.
Ano ko, lumayas ka?
Aray ko, aray ko.
Ano ka, buwisit ka. Hayop na to. Bibili sabaw. Balak mo yatang hingin lang yung sabaw ah. Tiningnan mo pa lahat ng mga paninda ko, ano kaya mo pa? Sabaw lang pala bibili hingin mo. Hayop ka. Papabwisit ka rin sa tindahan ko. Ah, bumalik-balik ka pa.